Kabatang, dito nga pala kami sa pier ng Wawa, yan. Ang ating mga kabatang, oh, si Kabatang Alfred, ayan oh. Kabatang Jimmy, si Kabatang Rex, ayan. May lakad nga pala kami sa ano, Piloto. Ayun, good morning sa inyo. Paalis pa lang kami ito, nag-ayos na kami hat. Kami sasakay sa balsa. Mamaya ulit. 6:50 na po sa ano, dito sa Nasugbu. Ayan. Okay sila, nabili muna ng ano, madadalang pagkain sa Piloto. Sa Piloto daw kasi kami pupunta. Ayan. Pier ng Wawa. Ayan. Port. Kabatang. Kaya mo na. Oh, mahulog, mahulog.
Nawala, babas.
Tonyo!
Mga balikbayan eh.
Guys, tsaka kami sasakay oh. Yan, sa bakang yan. Parang isda.
Tay, kaya na Twin Island.
<laughs> Loko. Ayan. Dadahan! Dahan-dahan! Yo, yo, yun! Kala ko muntik na eh.
Ay, parang ano, may sasakay pa.
Hindi po, hindi.
Ay, hindi pa.
Ano siya, meron siya sarili. Private yun, private. <laughs> Kanya.
Biyaheng lubang yata si ate.
Ayan, oh.
Twin Island lang tayo, ano?
Liligo lang ako eh.
Niligo ka lang ba?
What's up mga kabatang?
Ang
Sa episode na to, pupunta tayo sa Piloto, tama ba?
Piloto.
Piloto, Wawa, Nasugbu, Batangas. Kasama ko nga pala si Kabatang Alfred, Kabatang Jaime, may bisita tayo. Si Kabatang Jimmy, si Kabatang Rex, Ilang Kabatangat. God bless! Yo, yan, ang taga Timon natin. Yan.
Taga-tikim.
Timon, Timon, Titina. Guys, nandito kami ngayon sa ano, sa Interlink, ito. Yan. Masyadong maaga pa. Ayan. Ito, oh. Ayan, ito resort to. Ito yung Interlink na tinatawag, pero Interlink talaga to. Ayan. Ayun yung Fortune Island. Ayan. Ito siya. Good morning. Tawid.
Guys, ito yung pamosong ano, payong-payong yan dyan. Ganda rin mga wil dyan. Low tide pa, kita pa yung mga bato yan, oh. Ayan na sila. Napakalayo na. Ganda ng dagat dito. Woo! Kaya mahal na mahal ko ang Nasugbu, gawa nito eh. <laughs> Pag malaking tubig, hindi talaga pwede dyan na. Hindi naman naabot. Hindi naabot. Hindi naabot dito. Abot. Ilan kaya ang ganyan ang dadaanan natin?
Kaya walang binte, kaya.
Ayan sila.
Ayun sila. Bibilis. Medyo malayo yung nilakad namin. Pero okay lang. Exercise. Ayan. Ayan, kabatang oh. Ayan. Lakad-lakad. Tingin muna sa harapan. Baka matumba na naman. Ayan. Ayan. Ito ang tinatawag na Kabatang Adventure. Ayan oh. Itsura pa lang ang bato. Ito magandang magraba. Ito, galing huli ito. Pinatong lang oh. Yan. Dahan-dahan po tayo kabatang. At grabe ang daan. Ayan na pala sila. Ayan. Oh, set up na sila. Ako magpapahinga pa lamang. Ayan, oh. Si Jordan. Si Pippin.
Parang suya.
Ayan po. Ayan po sila. Ayun pala. Guys, ito pala yung aming isa sa mga premyosong ano.
Hingal ako.
Ayan. Boracay po yan. Hindi, joke lang. Kanyan ko po yan. Kanyan ko ba yan?
Ayan, si Kabatang Raniel. Lumusong na.
Sapit eh.
Kaway muna dyan, dalawa. Ko Jimmy.
Wala rin pa pwede. Ito.
Nangyari?
Nasa loob. Nasa loob na. Ang galing pala isdang yun. Basa agad. Thank you sa sponsor, oh. Oo.
Saan ako dadaan?
Ito. Sarap niya ipesa.
Gamit ko yung lure.
Doon kasi gamit niya yan, oh. Laki-laki yan. Yan yata yung masarap na, no?
Alam kong tawag dyan.
Pesa.
Maming kabayo. No.
<laughs> Ayan, oh.
Di ba ito yun eh? Maming kabayo.
Ayan, oh. Ayos!
Ding!
Catch number 1. Yun nga palang dalawa nandun sa dulo. Ayun, napakalayo. Ayun, oh. Napakaliit.
Ano isa?
Ayun. Ah, guys, bababa kami doon. Ayun, sa part na yon. Magkakasting kami dahil sobrang ano, mabato dito. Mababaw pa yung tubig. Kaya ito, casting muna gagamitin namin. Ito yung gamit ko. Ayan, oh. Casting muna. Tingnan na huli mo. Binili mo lang yata sa palengke yan. Ano yan?
Lumawi, putol ng buntot.
Ang ano, ang laki oh.
Nabuhay pa. Yan, nabuhay pa.
Guys, ang laki oh. Nahuli ni... Sino kahuli niyan?
Ah, galaw pa. Ako.
Oh. Nagayabang na oh. Ang ganda pala huli yan dyan oh.
First ba huli ko?
Ayan oh. Sila ay nagpapakondisyon dahil, yan oh.
Lulusong.
Lulusong na mga kabatang. Ito ang isa sa pinakamagandang adventure na punta namin. Tapos papakita ko to. Delikado na tong lugar na to, ayan oh. Malapit nang gumuho. Pero wag naman sana, no. Pero isang lindol lang talaga to, no. Laglag to eh, delikado. Ayan oh. Ang oras nga pala natin, ano, 7:30, ayan oh. Ayun, si Kabatang Jimmy, layo. Ayun. Naiyak. Ayan. Canyon Cove, yan. Okay. Kami out guys ah.
Nandun sila sa malayo, sa may batuhan na yon. Nandun si Kabatang Alfred, si Kabatang Raniel. Ito si Kabatang Jimmy. Ayan. Ako muna yung magbibideo ngayon. Pahinga muna ako. Sila muna yung mamimingwit. Medyo may huli na rin kami. Pero bas lamang yung sabit kaysa sa huli. Ito si Kuya Jimmy. Magluluro ulit siya. Ayan.
Isa.
Ay, asa isang huli?
Ano ba isda to?
Hindi ko alam kung tangos lawin yun eh.
Takas lang.
Oh.
Ay. Ito pa isang huli.
Ito. Ito maganda.
Yan. Yan.
Yes. Jimmy!
Laki oh.
Yeah. Sure. Guys, ayun sila oh. Medyo basang-basa na mga kabatang natin. Tapos ito, may isang medyo marami na. Isa naka-plastic kasi, hindi makita eh. Ayun oh. Talingan. Isang pula. Hindi ko alam pangalan niyan. Ayan. Guys, ito yung area. Papunta tayo dun sa nakahulihan ko kanina ng tangos lawin. Ayan. Kati na kasi yung tubig. Ayan. Kati na siya. Kasi 11 a.m. daw yung low tide. Ayan oh. Doon kami pupunta. Ayan yung dalawa. Guys, oh. Aluhipan. Ayan oh. Sobrang laki. Yung lugar. Ayan. Kita nyo. Kanina kasi hindi ko madala yung phone dahil hindi naman kasi to water resistant. Pag nahulog, goodbye. Eh ngayon naman, medyo yan, low tide na. Kaya lang, delikado naman yung dulas ng bato ngayon. Dahan-dahan lang tayo guys. Ayan. Mahalaga makarating. Oh, nasundan ko na oh. Kaway muna mga batang. Ayan oh. Sana madaming mahuli. Ayan. Hindi na makikita sa liwanag oh. No. Ito lang kami guys. Ayan. Nag-enjoy lang. Time check tayo. Mag alas 10 pa lang. Pero dito sa paligid, yan. Sobrang low tide na. Ayan oh. Kanina, hindi namin kita yung mga batong yan. Ngayon, ayan. Ganda dito. Sana makahuli kami. Mamaya na ulit guys. At kami ay mamimingwit na.
Few moments later.
Ng ano, eto. Ayan. Hindi lang na-videohan na maayos kasi eto, malayo yung camera eh. Baka mabasa kami doon. Eto, nahuli na naman ako. Nagalaw po. Oh. Aha! Bye-bye, may ulit. Nakahuli na si Kabatang Alfred. 1-0. Ayos na. Ayun o. Kaya kayo na pang dumadawi sa kanya eh. Ayan.
Ako ang sima sa loob.
Kita pa. Ayun naman yung tatlo. Ayan. Sama-sama doon. Titingnan kung may mahuli pa. Punta muna tayo sa Pangpang. At naiwan na ako dito. Nandun sila sa malayo doon. Pupuntahan muna natin sila ano, para makita natin kung ano yung ginagawa nila. Mamaya guys, maglalakad tayo, okay?
Ito guys, oh, masyadong madulas dito. Dahan-dahan tayo. At baka tayo ay madali. Kanina, muntik na. Madulas na nga si Alfred. Si Kabatang Alfred ito. Baka tayong sumunod, wag naman sana, no? Yun guys. Dapat talaga magpupunta kayo dito. Lalo na ganyang mabato. Dapat nakasapatos. Yung talagang... Ay ko, yan. Madulas talaga. Wait lang guys. Baka makita nyo pa ako dito madulas. Ayan. Hindi na ako nakatingin sa camera. Dito na ako nakatingin sa bato. At delikado talaga. Guys, napakalinaw ng tubig dito. Ayan sila guys, oh. Pahinga muna. Talagang... Oh, may vertical ka ba?
Wish ko lang.
Lilipat to kami. Saan ba lipat natin?
Doon lang sa Malilong.
Tara. Ayan sila, oh. Kumukuha ng konting bato. Ayan.
Sa tapos kinabukasan dumating dalawang binili ko.
Para sa aquarium.
Ang bilis dumating oh.
Alin?
Gulo na
Ayan kami, oh. Ganda ng ano dito, buhangin.
Maluwa na ito.
Pakunti pa yung huli namin, pero babawi pa kami mamaya.
Oh, nakahuli ako.
Ayan guys, oh. Oh. Kilala nyo ba yan? Hindi si John Lloyd yan. Ito pa rin, oh. Ano oras na? 11:20 na. Ito, teka, wala pala daan dito. Dito sa taas. Ah! <laughs> Oy, ba't?
Ay, alam mo naman, hindi ko kaya umakyat na ganyan eh.
<laughs> Guys, lilipat kami ng ano, ibang position eh. <laughs> Ibang position. Lilipat ng ibang ano, pwesto ng spot kasi wala kami masyadong mahuli doon. May kumikitib naman, kaya lang liliit. Nakachamba lang talaga kanina ng konti. Ayan. Ganda ng lugar ah. Ayan. Siguro sa isang araw babalik kami dito. Dulas yan. Man-made to yan oh.
Guys, ito kami oh. Lalakad kami. So, pwesto kami dito. Sa may malapit sa breakwater. Ayan. May sais yata dito. Madamo lang. Sana makahuli ng mga kulapo. Ayun silang tatlo. Nauna na. Ito kasama ko, si Kabatang Alfred. Ayan. Ayan, medyo nakasimangot na. Gutom na eh.
Apoy.
Kapoy na.
Naalala ko yung crush ko na yun.
Ayan oh. Yung mga malungkot. Sa mga bago nga pala dito, ito si Kabatang Rex, yan. Si Kabatang Alfred. Ayun, si Kabatang Jamie. Jaime. At saka si Kabatang Jimmy. Ayan po. Ano, titingnan ho natin kung may madudulas. Wala pa naman yata. <laughs> Guys, ito yung pinakapaliguan dito. Ayan. Medyo hindi masyadong mabato dito. Ayan. Medyo maraming tao. Hindi ko alam kung pwede na ba o parang walang lockdown ah. Ayan. Medyo kalmado yung tubig ngayon. Ayan sila. Dami naliligo oh. Interlink yung name ng dagat na to. Ayan. Ayan, susubok sila sa breakwater. Ayan.
Hindi ko na inaasa ko pa.
Parang gusto ko na nga rin maligo eh. Maya maya.
Dumami lalo buhangin.
Ito yung breakwater. Medyo mahirap yata yung daan dito sa taas. Ah, sa baba. Subukan natin sa taas. Para kita. Ayan. Subukan natin dito. First time natin magbablog dito. Ayan oh. Ayan sila. Oh. Sana makadali tayo ng talakitok. Kami. Konti lang nahuli namin. Ayan.
Mga 5 kilo lang.
<laughs> Gustong maligo ayan oh. Pero hindi na po pwede.
Tapos buhangin.
Guys, ito. Pauwi na. Sakay na ng balsa. Walang masyadong nahuli. Pero okay lang. Enjoy naman. Pwede na din. May konting pangulam na din naman, ano. Kaya lang talagang medyo maalat pa rin. Pero sa susunod naman siguro pagbalik natin dito eh. May mahuli pa tayo na. Sige.
Fred.
Ba't tanghali na kayo?
Bye-bye!
Ha? May mga kasama na ba kayo nandyan?
Tawid na kami.
Yung! O yan!
Ayan.
Ingat, ingat, ingat.
Guys, ito lang ang malakas. Oh. Kabatang lang ang malakas. Oh.
Malakas magpaubos ng
Magpain. Ang sarap pa naman ng pain, pusit. Sana iluto na lang natin. Tapos isang hari. Oh, tapos. Magaling oh. Oh, ha? Walang katakot-takot ang mga bata dito. Sanay na sanay. <laughs>
Panis.
Kilala ko yan eh. Ah, mga ngawil ho sila. Hindi ni pala isda. Dami oh. <laughs> Kaya ngawil ho si Kabatang Jimmy oh. Dito ho pala mga isda eh oh. Dami ah, daing eh oh. Sarap. Ito pala. Kabila pala ito. Kaya pala eh. Ano pala? Dalagang Bukid. Ah, talagang hindi na mapigilan. Pauwi-pauwi na oh. Yan.
Ito po yung huli namin.
Ang dami po oh. Oh, tulungan mo at hindi mabuhat ng huli. Ayan.
Oh!
So, sobrang dami ho eh nagkalaslos. Dito na tayo sa bahay. Bali, ano, lulutuin na natin yung mga nahuli natin kanina, no? Para may pangulam naman tayo. Yun lang muna ha. Tingnan muna niyo kung ano gagawin ko. Pala yung ano, yan. Ito yung nahuli kanina, yan. Ayan. Ayan. Konti lang naman to, pero pwede na tong pangulam, ano. Ayan, iihaw na natin siya. Ulam sa tanghalian, ayan. Ihaw-ihaw muna tayo. At maaga pa naman, pero hintayin natin maluto itong mga iniihaw natin, no. Ayan. Sakto, malakas yung hangin, no. Hindi na kailangan ng ng hipan, ayan. Bango. Pabango. Sarap. Silip-silipin natin.
Bango. Sarap ng amoy. Medyo naluluto na yung iba. Ayan. Pang-ulam yan mamaya. Medyo malaki din ang huli namin kanina. Ayan. Masarap to. Kamatis, sibuyas, toyo, at saka kalamansi. Tapos sili. Ayos. Ayan guys, so medyo malapit nang maluto. Konting-konti na lang, ayan. Siguro itong pula, maya-maya pa. At medyo malaki ito eh. Tsaka itong nasa gitna, ayan. Pang-ulam ni Kabatang. Tanghalian. Ako nga lang pala yung nagluluto ngayon kasi ito. Dahil wala yung mga kabatang natin, may mga pasok, yung iba naman, syempre busy, hindi naman natin mapipilit yung ating mga ibang kabatang. Kaya ako muna, ito, pangulam muna ng aming ito, pamilya para kahit pa paano makapagbigay tayo na. Lang to, ayan. Tangos lawin, ayan. Pagkatapos niyan, kain na tayo, no? Sarap, laki. Na, ito na. Ayan, ang ating inihaw na isda. Ayan, tangos lawin, papakol. Ayan, mga yan. Kain tayo guys. Guys, kain. Ayan, oh. Sarap. Wow. Sarap. Kain. Chili oil na may patis. Kain po. Guys, oh. Mag-isa lang ako kumakain dito sa likod namin at wala sila lahat eh. Ako lang nandito. May mga trabaho sila. Ako ito, mag-isa lang. Kain tayo. Kain tayo guys ha. Ano? Hindi ko na ano. Kain tayo.